Ito na ba ang kinatatakutan ng mga Pinoy na nangyari na nga sa Cebu? Sinabi ng PHIVOLCS minsan sa atin na magsusunod-sunod ang mga pagyanig at lindol bago matuldukan ng The Big One. Niyanig ng magnitude six point nine na lindol ang maraming bahagi ng Kabisayaan nitong Martes ng gabi. Mahigit pitumpung tao na ang sawi at kulang tatlong daan naman ang nasaktan. Marami pa rin ang patuloy na hinahanap dahil sa pagguho ng ilang bahay at mga gusali. Mahigit forty-seven thousand na pamilya ang naapektuhan na ang iba ay sa kalsada na muna natutulog dahil sa takot na posibleng mga aftershocks. Ang epicenter ay mismong lungsod ng Bogo sa Cebu. Kita sa mga C C T V at cellphone video na in-upload ng ating mga kababayan ang malakas na pagyanig ng lupa. May kuha pang ilang motorista na sa mismong sa tulay pa sila naabutan. Ang ibang natutulog nagising sa lakas ng pag-uga. Ang mga nagtatrabaho sa matataas na building na ito, nakuhanan din ang pagyanig. Iba't ibang simbahan ang nasira. Ang iba kagagawa pa lang at mayroon ding mga luma. Ito na ang isa sa pinakamapaminsalang lindol sa kasaysayan na tumama sa ating bansa. Ang itinuturong pinagmulan ay ang paggalaw ng mga fault sa Visayas. Ito'y parte ng Philippine Trench o mas kilala sa Emden Deep na sadyang mapanganib. Una nang nagbabala ang D O S T PHIVOLCS sa tinatawag na The Big One. Inaasahang mahigit isang libong aftershocks pa ang mararanasan ng ating mga kababayan. Sa pinakabagong balita, naglabasan na rin ang iba't ibang sinkhole sa mga lugar na nilindol.
Hindi to no, kathang-isip lamang, uh, pinag-aaralan natin to. Base sa pag-aaral natin, it happens every four hundred to six hundred years. We take the lower limit, which is four hundred years, so we just add this to the sixteen fifty-eight, so that would be around twenty fifty-eight. But of course, it will not happen exactly twenty fifty-eight. It can happen earlier or it could happen later. Say the big one, um, it refers to the worst case scenario that might be generated by the West Valley Fault, uh, the magnitude seven point two earthquake. And, um, this is equivalent to thirty-two atomic bombs. Yung energy nito is equivalent to thirty-two atomic bombs that were, uh, dropped in Hiroshima during World War Two. We talk about the big one in Metro Manila, which is the magnitude seven point two. It's the whole of Metro Manila that may experience intensity eight. Um, but there are also bigger ones in other parts of the country.
Sa ganitong mga sakuna, mas ligtas ang may alam. Huwag nating baliwalain ang mga itinuturong hakbang pangkaligtasan para maiwasan ang disgrasya. Ilang ulit na po natin itong pinapaalala sa ating mga kababayan, ang duck, cover at hold earthquake drill.
We have to prepare. Of course, we cannot be one hundred percent ready, but I would say that we're more prepared now than, say, twenty or thirty years ago. We should actively participate in earthquake drills. It builds muscle memory. So, alam kaagad natin yung gagawin natin during actual events. And uh, of course, you have to listen to the mandated agencies, sa mga L G U, sa N D R M C, sa tanggapan namin. And huwag maniwala sa mga fake news.
Hindi natin mapipigilan ang mga kalamidad. Hindi rin natin kayang pigilan ang mga bagay-bagay na nakatakda na. Nakakatakot mang isipin ang mga posibleng mangyari kapag dumating na ang The Big One. Pero isa lang ang importante. Dapat tayong maging handa sa anumang oras dahil ang sakuna, walang pasabi, wala ring pinipiling tao, oras, lugar o panahon. Kami po sa Rated Korina ay lubos na nakikiramay sa lahat ng pamilyang nawala ng kanilang mga mahal sa buhay at sa lahat ng mga kababayan natin na matinding naapektuhan. Panalangin po namin ang inyong kaligtasan at naway magtulungan tayo para makabangon ang kapwa natin mga Pilipino.